Alright, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kapatid sa pananampalataya, no? For today's video ay pag-usapan po natin yung salita ng Panginoon doon sa Ephesians chapter 5 verse 3 hanggang 4. Ano nga ba yung sinasabi dito at ano nga ba yung ibig sabihin nito? Pag-usapan po natin yan after this intro. Ephesians chapter 5 verse 3 hanggang 4. Ano po yung sinasabi dito at ano yung ibig sabihin nito? So hayaan niyo pong basahin ko po sa inyo, no? Ganito yung sinasabi. Kayo'y mga hinirang ng Diyos, kaya't hindi dapat mabanggit man lamang na kayo'y nakikiapid o gumagawa ng anumang uri ng kahalayan o pag-iimbot. Sa 4, huwag din kayong gagamit ng anumang malaswa o walang kabuluhang pananalita at pagbibirong di nararapat. Sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos. So, sinabi po dito, no, sa 3, kayo'y mga hinirang ng Diyos. So, sino po itong mga hinirang ng Diyos? No? Tayo po ito ng mga Kristiyano na naniniwala, nananalig at nananampalataya na Panginoon at tagapagligtas natin ang Panginoong Hesus. So tayo daw po'y mga hinirang ng Diyos. Gaya ng sinasabi doon po sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ang sabi doon ay, kaya't ang lahat ng nakipag-isa kay Kristo Jesus ay isa ng bagong nilalang. Wala na yung dati niyang pagkatao, siya'y bago na. So ibig sabihin, lahat daw po ng nakipag-isa kay Kristo Jesus, nanalig at nanampalataya sa Kanya, wala na daw po yung dating pagkatao. Siya'y bago ng nilalang. So kapag bago ka ng nilalang, ibig sabihin, bago ka, empty ka, ibig sabihin bago, wala na yung dati. Iniwan mo na yung dati mong pagkatao. No? So ibig sabihin yung mga dati mong gawain sa mundong ito na hindi nararapat sa harapan ng Diyos, iiwan mo na daw po yun at isa ka ng bagong nilalang bilang mananampalataya at nananalig sa ating Panginoong Hesus. So ano ka na ngayon? Dahil tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, so meron ka ng bagong espiritu na nasa sayo na mabubuhay. Ano po, dati kasi patay tayo spiritual eh. Kaya mula nung tinanggap natin si Kristo bilang Panginoon, tagapagligtas na ating buhay, mabubuhay po iyon sa pamamagitan ng Pakikinig, pagbabasa ng salita ng Diyos. Kaya nga sinasabi doon sa Mateo chapter 4 verse 4, sabi doon, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi maging sa salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. So ibig sabihin, hindi lang tayo nabubuhay sa mundong ito para mabuhay ang katawan natin ito, kundi meron tayong espiritu na dapat mabuhay sa atin, pakainin natin ng salita ng Diyos upang magkaroon tayo ng pananampalataya. Gaya ng sinabi sa Romans chapter 10 verse 17, ano po, na ang pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos ay magkakaroon ka ng pananampalataya. So sabi dito, kayo'y mga hinirang ng Diyos. No? Tayo'y mga hinirang ng Diyos. So, ibig sabihin, tayo po ito, ano, na mga nanalig na nanampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ano daw po yung dapat nating magiging buhay bilang isang bagong nilalang na mananampalataya? Sinabi po dito sa kasunod na sinasabi, ulitin ko po, sabi dito, kayo'y mga hinirang ng Diyos, kaya't hindi dapat mabanggit man lamang na kayo'y nakikiapid o gumagawa na anumang uri ng kahalayan o pag-iimbot. So hindi na daw po dapat mabanggit man lamang sa ating mga labi yung pakikiapid. Ano po, dati na sa lumang buhay natin ay parang nagmamalaki pa tayo, no, na tayo ay pretty boy, tayo ay maraming chicks, maraming nahuhumaling sa atin. Bilang isang Kristiyano daw po, hindi na daw po tayo dapat ganon. At sabi ay na kayo'y nakikiapid o gumagawa ng anumang uri ng kahalayan o pag-iimbot. Kahit anumang daw pong uri ng kahalayan o pag-iimbot ay wala na daw po dapat sa atin. So saan tayo inahalin tulad ng Biblia? No? Naalala ko po doon sa pinost ko nung isang araw, sabi doon sa Mateo chapter 10 verse 16, sabi doon, kayo'y sinusugo ko na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Kaya't maging matalino kayo gaya ng mga ahas at maging maamo gaya ng kalapate. No? So inihalin tulad po tayo sa tupa ng Biblia, no? No, tayo daw po ay sinusugo sa gitna ng mga asong gubat. So, na-imagine nyo ba na ang isang tupa ilagay mo doon sa gitna ng gubat na napakaraming asong gubat, ano po yung magiging first reaction ng mga asong gubat? Siyempre, lahat po ng kanilang mga mata nakatingin doon sa tupa. Gusto nilang malapa, gusto nilang masila. So, ganun po tayong mga Kristiyano, no? Hinahalin tulad ng Biblia para daw tayong mga tupa na nandoon sa gitna ng mga asong gubat. No, kaya, anong sabi doon? Maging matalino daw po tayo gaya ng mga ahas. Bakit naman kaya sa ahas tayo inahalin tulad?
Ano ba yung characteristic ng isang ahas? Ang ahas po, pag nakita mo yung isang ahas, hindi po yan basta-basta manunuklaw. No? Hindi po yan basta-basta mananakit. Yan po ay tatakbo, iiwas, magtatago hanggat maaari ay makaiwas. So, ang ahas, manunuklaw lang po yan, mangangagat lang po yan kapag alam niya sa sarili niya na hindi siya safe. No? Para ipagtanggol ang kanyang sarili, siya po ay mangangagat o manunuklaw. Ganun po katalino ang isang ahas. No? At sabi doon, maging maamo daw kayo gaya ng kalapate. No? Remember si Jesus Christ po, nung binaptize siya ni John the Baptist, ano po? Ano po yung nagpakita nung si Jesus Christ ay iangat doon sa tubig? Ano po, bilang simbolo ng ating Ama sa Langit, no? Kalapate. No? Dahil ang kalapate po ay simbolo po yan ng kalinisan, no? Simbolo po yan ng kabanalan, no? Kaya dapat maging katulad daw po tayo, maging maamo daw po tayo ng kalapate, malinis at may kabanalan. So ganun po tayo inahalin tulad ng Biblia bilang mga hinirang ng Diyos. Ano po? Kaya nga hindi na daw po dapat mabanggit sa atin yung mga malalaswang pananalita at yung mga pakikiapid. No? Sabi po sa verse 4, huwag din kayong gagamit ng anumang malaswa o walang kabuluhang pananalita at pagbibirong di nararapat. Sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos. So wag na daw po tayong gagamit ng mga malalaswa at walang kabuluhang mga pananalita. No, kung minsan, nung hindi pa tayo mga Kristiyano, ano po, napansin ba natin na kapag manalita po tayo ay hindi po maganda, no? Kung minsan parang normal lang sa atin yung makapagmura, ano po? Normal lang sa atin yung magbitiw ng masasakit na salita sa ating kapwa. At kung minsan, ang pagbibiro po natin ay below the belt na. Ano po? Kaya nga sinasabi dito ay huwag kayong gagamit na anumang malaswa o walang kabuluhang pananalita at pagbibirong di nararapat. So yung mga hindi daw po dapat na pagbibiro ay wag na daw po natin gagawin. Alam naman po natin yun, no, mga below the belt na pananalita sa ating kapwa. So kung sila ay nagbibiro sa atin ng hindi maganda, ano po, wag na po nating patulan dahil tandaan po natin, tayo nga po ay isang Kristiyano na hinirang ng Diyos na Sinusugo sa gitna ng mga asong gubat. Kaya maging matalino daw po tayo. Kasi kapag pinatulan mo yon, hahayaan mo na si Satanas makapenetrate dyan sa puso mo. Pag nagkaroon ka ng galit, doon siya magkakaroon ng pagkakataon na makapasok sa iyo upang ikaw ay magkasala. So, sabi po dito sa panghuli na sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos. So, yun daw po yung dapat na maging ugali nating mga Kristiyano, no, na magpasalamat tayo lagi sa Diyos. Ano man yung mangyari sa buhay natin, sa kabiguan man o sa tagumpay, dapat lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos. Kasi ang Diyos lang naman ang nakakaalam ng lahat sa buhay natin eh. Alam ba natin kung anong mangyayari sa bukas natin? Siyempre hindi. Pero ang Diyos, alam niya kung ano yung makabubuti at makakasama para sa atin. Kaya magpasalamat tayo dahil kilala tayo ng Diyos. Magpasalamat tayo dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran, buhay, tunay, at totoo. No? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? Pagpalain po kayong lahat. Yan po yung mensahe ng ating Panginoon sa araw na ito. Kung gusto niyo pong ng mga ganitong content na salita ng Panginoon, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-share at paki-like na din po. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you all.